Mayong buntag. Padulong ko sa among lamak ba. Nakaagi ko sa uhutan. Ka-harvest ko gwaping. Gwaping, guys. <clears throat> Napay mga sukol. Ako na lang sang gi-harvest ang sukol kay sayang man, <laughs> lahi na makapunit. <laughs> Lahi na si maka-harvest. So akong gi-harvest, mga dagko naman pud siya. Sagid siya kautanan ba. Ko na lang ni subakan sa akong gipalit nga isda karon. Butangag kamunggay. Halay, kasarap. Kayami sa waping. Ganahan gyud ko aning waping. Sa buhi pa akong tatay ba. Sa among uhutan, iyang butangan og abo. Nya manurok lang ni tabunan og lukay, manurok lang ang waping. Ay, karaghan. Daghang salamat, guys, sa inyong panonood. Good luck. Diyan na po ko parong sa among lamak. Uy, na tumba ang lubi ni Sandil. Na guys. Tuas lamak ay natumba. Ambot lang kung makita ba ninyo. Wa man tay hangin. No, pero siging ulan ba, nahumukan siguro na siya. So, hanggang dito na lang muna. Kay mamunit mig kuhol. Bye-bye. God bless everyone.